Ayan, good morning po. Pupunta po tayo all the way to Calamba. Ayan po yung ating paligid. Nasa Purok five na po tayo ng Barangay Gulod. Wala po yung aking camera. On ko po yung aking camera habang nasa daan. Kita niyo po ba ako? Ayan. Ay, parang may nakatakip sa camera ko. Ano nakatakip sa camera? Ah, mabablock ang mga viewer ko pag nakatakip. Ayan, kita niyo na po ba ako? Ayan po, ayan. On the way po tayo papuntang Calamba. <clears throat> Magbabayad po kasi ako today ng <clears throat> Today po ako yung magbabayad ng aking mga payables, ng bills ko po. Uh, sa PhilHealth, sa kuryente namin, magda-direct na ako sa office nila. Uh, tsaka ano po, sa S S S, yung aking contribution at tsaka salary loan ko ay bayaran ko today. So, after December po ngayon lang ulit ako makakapagbayad-bayad kasi busy po kami pag December. So, sinasamantala ko po yun para makapagbayad ako ng mga payables. Pasensya na po kayo guys, hindi po maganda yung gising ko ngayong umaga. Uh, kagabi po ay nilagnat ako pero nakainom naman po ako ng gamot kasi sobra po <clears throat> sakit ng lalamunan ko. Tapos nagka-fever po ako tsaka ng flu. Pero nakainom na po ako both for fever and flu. Daw sabi nila wag daw pagsasabay kasi yung pang-flu, meron na din daw po yung pang-fever, but still since hindi po kinaya ng pang-flu, nag-back up po ako ng uh, <clears throat> gamot pang, pang ano po, fever. And this morning po, nakainom na rin po ako. Parehas po din ang ininom ko kasi mabiyahe nga, mahirap na. Hindi nga ako makabangon-bangon kasi nga taas lagnat ko ng madaling araw. Yung dalawang estudyante ko nga, yung kapatid ko na lang ang nag-asikaso, pinasuyuan ko po muna kasi hindi ko po talaga siya kayang bumangon. Grabe sakit ng katawan ko. May, may lagnat po kasi trangkaso yung panganay ko, hinilot ko. Tsaka yung pangalawa ko, gawa ng mabisi po kasi na yon sa trabaho at sa school. So parang sila exposed outside. So na ano po nila yung sa, sa mainit at lamig ng panahon. Kaya nung pinanghilot ko po, guminawa sila na wala yung kanilang lagnat. Ang problema, ako naman po yung nagkaroon. Pero okay lang po. Siyempre, lahat nga ng masamang pakiramdam ng anak ko kaya nating kuhanin, sa atin na lang.
Ito naman po, kaya ko naman po. In-adjust ko lang yung sarili ko. Hindi ako masyadong nakabangon ng umaga. Pero nag-almusal po tayo para sa gamot kasi nga sinisikmura ako pagka umiinom ako ng pang fever and flu na gamot. Kaya ayun po. Ngayon, ang inyong working mom, ang Mom and Sons vlog, vlogger niyo po ay ready na ulit for yan, hamon ng buhay everyday. Lalo po ngayon, I am single and alone. Ako po ang nagtatrabaho, nag-aasikaso, solo ng aking mga anak at apo. Kayang-kaya po natin yan. In God's help po. Basta parati lang tayo dapat na humihingi ng gabay at tulong at patnubay sa Diyos. Lahat po ay madali, magaan, walang mahirap basta kasama natin si Lord sa mga panalangin natin at, at sa ating mga plan sa buhay, everyday especially. Thank you, Lord, para sa kalakasan at sa gabay po, sa blessings. Araw-araw gumigising po tayo na maayos, kahit hindi po tayo mayaman, basta kahit paano po nakakasurvive daily at nakakatulong din kahit paano, kahit paminsan-minsan lang sa abot ng ating makakaya na hindi nasasakripisyo yung pangangailangan ng ating pamilya. Yan lang po ang motto and goal ko na in life. Yung mapag-aral ko at mapatapos yung aking mga anak, magabayan ko rin po sa pag-aaral ng matulungan ng aking mga apo, kapatid ko, okay na po yun sa akin. Wala na po akong mga hangad na dati po masyado akong ambisyosa. Gusto ko makapag-travel na mag-travel around the world. <laughs> Around the world, pero Asian lang ang narating. But still, habang nagta-travel po ako, I'm working. Yung ini-enjoy ko po habang nagtatrabaho. Hindi po sa pansarili ko lang ang aking mga mithiin sa buhay ever since. Kasi kung yun po yung naging motto ko in life, mayamang mayaman na po ako. Alang hindi po tayo ganun. Minsan po kahit sa mga pinsan, sa ibang tao, in-extend ko po yung tulong ko. Make sure na hindi lilipas ang linggo na hindi tayo nakakapagbahagi ng tulong. Kahit maliit po yan, basta't nakapagpaabot po tayo ng tulong, hindi lang sa pamilya, sa ating kapwa na medyo nakita natin kailangan, napakalaking bagay po. So ito nga po, ang lalaka, may mga lalakarin po kasi ako, mga kailangan ko pa pong isettle. Tapos, ang dami ko pong schedule this January kasi yun po yung renewal ng barangay permit, business, mayor business permits. Tapos yung iba ko po yan, PhilHealth, taunan po yan eh, S S S quarterly. Tapos, po madami akong nilalakad pagka ganito. Sa bahay, yung mga payables ko sa bahay. Kasi po may tindahan tayo, kabuhayan natin ay tindahan, di tayo pwedeng, uh, sara ng sara. So kailangan isang buong maghapon hanggat maaari maubos yung lakarin. Pero minsan hindi kinakaya. Tapos nagsasara pa kasi ako pagka namimili. Kaya ayun po.
Basta, laban lang. Maging matatag lang po tayo. Gawin natin inspirasyon yung mga mahal natin sa buhay at yung bibigay sa atin ni Lord ng blessings na gumigising tayo ng umaga na kahit simple lang ang buhay, ay malakas, malusog, at masisigla at walang karamdaman ang buong pamilya. Napakalaking kayamanan na po yun at blessings ni Lord. Dito muna po tayo papunta na. Nandito na po ako bandang Barangay Baclaran. Malapit na po ako sa boundary ng, pakita ko po sa inyo mamaya, ng Mamatid. Yan. Dinadaan-daan ko lang yung e-bike ko para umabot yung battery kasi makakarating pa ako ng crossing. Tapos pupunta pa ako ng Parian. Gawa po ng S S S. Tapos yung Meralco naman po, magdadirect ako kasi na-misplace ko po yung pinaka-main bill. So, ang dala ko lang ay luma. So, titrace na lang po dun yung main through dun. Makikita na nila kung how much yung payable ko for the last month. Pero if I'm not mistaken po, ang bill ko po ng electric for the last month ay nasa almost one seven, one thousand seven hundred. Tapos yung bahay po ng aking anak sa Cavite ay pinasuyo niya. Sasabay ko na one thousand two hundred eighty-one. Yung po yung bayaran ko today. Yan. Ano ang schedule na pipila pa ako sa S S S. Kasi sa S S S po, bukod po sa voluntary contributions na babayaran ko, bayaran ko din po yung salary loan ko. Kasi yun lang po yung isa sa mga asa ko pagtanda. Hindi natin pwedeng sabihin na kahit may anak tayo, ay hindi lahat ng anak ay lumilingon sa magulang. God bless, pero mababait ang anak ko. Pero kahit alam kong hindi nila ako titiisin at pababayaan, iba pa rin po yung maalwan ka na kahit paano ay eto na po tayo sa boundary ng ayoko dun daw sa may ano kasi may aksidente ako nakita man. Ito na po tayo sa boundary po ng Mamatid po at saka ng, ayun po yung pinaka-arko niya. Ay, kita ba? Ayun po. Kita pa ba? Hindi na yata. Yun. Pinaka-arko niya, boundary po ito ng Mamatid at saka ng Baclaran, Barangay Baclaran. Paano po? Ayun na po naman. Sa, sa dulo ay papunta na ako ng Uwisan. Paano po? Hanggang dito na lang po muna. Part one po ito ng ating vlog. Journey ng ating vlog. Mamaya po sabi ko sa inyo kung nasaan na po tayo. Okay? Thank you. Bye-bye po. Please subscribe, like, and share po. Follow po. Malaking tulong po ito sa akin pag na-monetize. Kasi mas malaki po at mas marami po tayong matutulungan sa mga aking pong kaibigan at followers na nakakapanood. Yan po, hinihingi ko po ang inyong tulong at gabay. Um, bukod po kay Lord na matulungan niyo po ako ma-monetize na ito po at maka one thousand followers na tayo para makapagsimula na po tayo ng tuloy-tuloy para sa ating pong purpose in life na charity vlog. Yun po ang aking dream kahit noon pa. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, Lord. Thank you po. Thank you, guys.